Bags, kompleto na dyan bags.
Ito na ang ingredients natin mga karabas.
Raymond mga karabas na inip. Inip sa amin kanina. Eh, nagtay pa ako kanya ng boundary eh. <laughs>
Nangawil na daw siya, naka isang kilo na siya.
Hindi, nagkasting kami doon.
Ay, oo.
Siya casting eh.
Kaya kaya pala nauna.
Oh, casting din siya doon.
Dawin na yun eh.
Tiba na ito yun. Tiba na. Bukas babae. Takaw. Pero naman.
Uy, ang ipo sa ano ang pugi oh.
Nakahuli ka naman?
Wala pa kumakain.
Ha?
Kumakain.
Yo, dalag dalawa.
Saan?
Yan
Wow, laki. <laughs> Raglor boy.
Una.
Ano pain? Bulag. Bulagtit.
Luto tayo mga karabas ngayon ng papaitang tilapia.
Pero sinuglaw.
Ay, sinuglaw pala. <laughs> Yun nga pala, sinuglaw nga pala, hindi nga pala papaitan.
Yo! Good morning!
Bukasan naman namin ang tilapia mo kayo.
Ito kami para ano? Magulo.
Malapit pala dito no ulit no?
Ha? Eh, ano eh, maganda yung tubig.
Maganda pala yung lilim na akasya, hindi.
Ano po guys?
Ba't kainit mo no?
Ay, oo.
No?
Kaya nga dito kami. Anong panahon ba ngayon?
Hangin pa.
Hagis ko na. Ang lamig. Bakit? Sabi na sa kabila.
Te.
Shout out.
Uah! Uah!
Sabi kasi ni Bugs, sabi niya, tara man, lista tayo. Nagre si Bugs. Sundan ko.
Nagkuha ko ng ano
Ah! Sundan ko si Bugs, wala, wala. Diretso na ako dito eh. Ayos eh.
Na. Hindi na kayo, Job. Kaaga-aga pa, ano ka na.
Hindi agad?
Agay ng gamit eh.
<laughs>
Matik ba yun? Pag may lamesa ka, may balak na.
<laughs>
Wala pa nga.
Gal.
Huli muna kami ng pangulam.
Napakaihaw ay.
Pagka nakita mo yung tropa mo na meron talaga dala-dalang lamesa, no? May baso.
Kumain natin mga karabas, ano? Fresh na fresh. Bagong hukay.
Buti na una ka mo, no? Galing mo talaga. Buti na una ka. Panginig-ginig pa si Bugs, oh. Panginig-ginig pa.
Ah, tingnan natin galing mo, ah.
Order ako, Bugs, 2 kilo ah.
Tingnan natin ang galing ni Mr. Bugs.
Yan na. Pung. Dali, laki.
Ang galing!
Uy, uy.
Wala.
<laughs> Tanggal.
Ano? <laughs> Sabi.
Natanggal pa. Yo, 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 yun. Wala. Laki sana yung Bugs ah.
Sabi.
Bakit yung kami dito kadalang mo ng ano, no?
Kaya ano ko nakaraan? Kati-kati ko ng ano? <laughs> Na pagkain. Kaya hindi nag-aamo sila.
Ah.
Kalapit.
Sa taas gid sila, sa taas.
Sayang yung bagsa laki.
Laki nga.
Ay, magkano ko na? Pagkaulin nyo, hiwain ko na. Pipili ko na, no?
Galing. Uy. Uy, yun, laki, laki.
Pwede yan. Hiwain na natin.
Woo, taba, taba ba?
Ay, lunok-lunok, dalok-dalok pala to.
<laughs> Nirunok.
Taba, taba, lunok-lunok, dalok-dalok ay.
Nirunok. Nirunok ang kawil.
Dalok-dalok ang tilapia na to.
Okay. Pwede pa yung bags.
Kaya nga, pwede ba? Laki. Basta ka naman, Bons.
Eh, ikaw lang. Mag-iwan ako.
<laughs> Meron di pagkaba to.
<laughs>
<laughs>
Mon, order nga ako 3 kilo. Yun.
Sige, bukas mo makuha.
Galing. Meron ko rin pala ganito ko dyan.
Ang tilapia lang pala yung pangkasting mo muna eh.
Ay, ito pala yan.
<laughs>
Dayo pa nga, dayo pa.
Yun.
Ilan ba yun dati?
Woo.
Dalawa.
Talagang pang 3 kilo. <laughs>
Kailangan dito pataw.
Ayaw, bags.
Ayaw magkain.
Uy, dali. Uy, tanggal.
Meron pala, meron pala.
Ano pa sa bukid yan?
Meron. Baka hito yun ah.
Pinipol ka pa nga ng ano, mga laban dapat.
Kaya na eh.
Sana hito, bags.
Diba?
Dahil si Ramon. Yun, yun, dahil si Ramon.
Oo.
Pero kaluwang.
Hindi daw. Hindi pa ito pwede pa rin, no?
Jok! Nakailangan na ka dyan, nakailangan sako ka.
Sila nga.
Diba eh?
Bakit nalaglag mo?
Hindi, ito yung isa. Pakulo ko isa. Mga karabas, oh.
Yun, dahil si Boy Cute.
Dawi. Parang tilapia na pala ito.
Shout out kay Sir Mike.
<laughs> Hindi ah.
<laughs> Nakahuli na ng tilapia. <laughs>
Muna kadali to sa ano, tournament.
Ay, nga pala.
Ito yung kadali na ano.
Mga karabas,
Buriw-riw nga pala, kadali nga pala, buriw-riw.
<laughs>
mag-shell po sana kami ngayon eh. Yung
Wow! Taba! Q.
Eh, lulok. Oh, lulok-lulok man. Lulok-lulok pala to.
Ayos.
mag-shell sana kami mga karabas. Yung kabibi. Kasi ang problema naman eh malalim kasi ang tubig. Kaya dito kami. Takbuhan namin si Kuya Jop eh. Kuya Jop na.
Uy!
Takbuhan pag walang plan.
<laughs>
Bon, kuya, paina ko. Ano man?
Takbuhan pag nasira ang plano.
Laki oh.
Meron niyo pala akong ganito sa bahay. Dapat pala ha.
Kaya nga, sabi mo kanina, testingan.
Nakalimutan ko nga.
Classic. Dalang bala sa ano.
Antong nakabiyay mo na to kay Jop?
Ano? Yan yung ano, nahuli.
Ay, yung mga nahuli.
Ang ulam-ulam ba?
Mm.
<laughs> Ano ba si Ibing? <laughs> Bagay.
<laughs> Hindi ah. Kaya video-videoan nga kita para ano.
Oo, focus na, bagay. Oo, bagay. Huwag mo ako na.
Tiba ka sa ano no? Tiba ka sa palay?
Magkano inano mo kay Job sa palay mo?
Tiba sa 11 lang nga.
Wala ko 20.
Bagay.
Sektarya?
Ha?
Sektarya ante.
11.
Sa hektarya 11.
Ang kilo na harvester ilan?
Apat.
10.
Inutang ko muna. Sa sunod.
Apat pa ang ginawa nila.
Hindi, sa ano, ging ano ko, sunod na harvest na ulit. Hindi ko pumayag.
Cropping.
Mga suki naman natin.
Di pang konsumo lang pala yung kay Jop, no? Pang ano lang, pang kain.
Konsumo lang eh. Wala ka na pambenta.
Mm. Mm.
Ante.
Kulang pa sa utang.
Nagano pa yan, mag ano, tipis pa yan.
<laughs>
Mm.
Oh.
Lapad!
Lapad. Aro.
Taba ng
Kaya tugma gid ah. Labo.
Sarap magdawi eh.
ano dito, no?
Ganda na ngayon, mapula-pula na.
Pang dito pala yung rad mo muna eh.
<laughs> Ang palisdaan mo siyempre.
<laughs>
Maganda naman yung ano, yung isa.
Ultralight.
Ang sayang yung ano.
Talagang
Lakas.
Kasi sarap ba?
Dito sila sa lilim eh.
Dali mo dito yung jig mo ba? <laughs>
Bala ko 300.
Lamang kita sa bukas.
Wala na ako pa nila.
Oh, ano ay bagay. <laughs> Adik ibing na. <laughs> Meron ka naman gumawa dito sa Pinipeng.
Yeah.
Kaya nung pag ganyan, kahit ano, kahit kami ko job, kahit na tagal na kami na medyo sanay na kami sa camera, kapag yung tukong kami ng ganyan, tapos
Ah.
Oh, ginay na, ginay na!
wala ba kami ginagawa?
Yan na, Jay! Yan na! Abo! Abo! Dali, laki! Lakas oh. Ah.
Bali-bali ah, bali-bali.
Pwede na?
Pwede na.
Bali-bali.
Grabe bags ang ano bags oh. Ikot-ikot ng kawil mo oh.
Bayo kayo.
Puto lang gid ah.
Pwede na yan?
Ano?
Ayos na yan.
Doon oh, ilagay mo doon. Sa akin na lang maya, biling ko.
Lagay ko dyan ko job.
Ayo.
Kay Job, order ako isang kilo lang.
Ah, sige.
Order din niya kasi kilo.
Medyo maliliit lang para marami pag malalaki. Kunti lang eh.
Dalawang piraso lang.
Nasa, nasa, sino, nasa.
Yan na, gusto to.
Okay.
Tilapia?
Uy, dali na si Boy Cute.
Uy, lapad na naman!
Mon, dito mo yan sa akin, Mon. Medyo maliit.
Baka hindi namin ito ano.
Bags.
Mahirap din kasi magbenta talaga kay Job eh, no?
Ha?
Mahirap magbenta.
Hindi, pati sa ngayon.
Kapag kabultuhan,
Ano lang baga, pang ulam-ulam lang muna.
Sayang, sayang kasi kung ibenta na.
Kaya pala ano, hindi na rin siya ganun karami.
ay kapag
Bumili na lang ako.
Tutuyan natin, wala na kayo pang vlog.
Yan eh, wala tayo balik-balikan dito oh.
<laughs> Kaya nga, eh, isang purpose din yun. Para kapag paano may pang ano ba?
May ano pa, may mapapaitan pa.
pumalpak ang
<laughs> Adik ba si, ano, si <laughs> Iping na to?
Hindi na ba kwento ka nga ay.
Bagay, wag mo itutok ang kamera eh. <laughs>
Nahuli na yung mga dalag dito ka, Job.
Wala pa.
Ng mga mamaw. Diyan pa.
Bu, laki, laki!
Kayo di ba kayo nga di ba mag ano?
ay, hindi yan pa kay Peng.
Ano? Eh? Sa akin niya, Mon. Dito, dito.
Opo. Oh, yeah.
Bugs. Taba, oh. Pag
Dalawa.
mga mamaw dun sa ating ano, recipe.
Ang ganito sana yung ginasisid dati na oh.
Oh.
Sa ilog.
Yung mga ganyan pa rin sa ilaw.
Tuyo na kayo, Job.
Ay ngayon,
Tuyo.
Wala na.
tuyo na.
Back to you guys.
<laughs> Talaga naman si Iping, oh.
<laughs> Doon taas, Mon.
Ha?
Doon ka sa taas.
Bu.
Doon. <laughs> Doon.
Bagsak ka dyan, oh. <laughs> Balik ka dyan.
Oh, tubig gabi ang bagsak.
Sa payat ko na to, iwan. You know? Oh, shit.
Dali. Yan, laki.
Ah! Bu, kaputi-puti.
Boom. Kapal. Sa akin yun, Mon.
Ito.
<laughs>
<laughs> Oh, kapal. Sa kanya mo.
Hindi, maliit pa kasi, oh. Diba kay Job na, oh.
Bagso. Saan ito ilagay? Kapakawala.
Pwede na yan dito.
<laughs> Doon, oh, sa, ano, sa fishnet.
Wala yung mga ito yun.
<laughs>
Oh! Sarap kapitan.
Lubog mo. Ilubog mo, pare.
Yan.
Sabi daw ni Kuya Jop mga Harabas, marami daw sound tong ano to.
Bingada.
Guinea fowl.
Ha?
Ay, ginipol nga pala.
Guinea fowl sabi ko.
Ah. Marami daw sound na ginagawa. Sabi ko naman, Kuya Jop, ano yan? Minsan meron yan sound. Dubi dubi dap dap dubi dubi dap dap dubi dubi dip dip dubi dap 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 dubi dubi dip. <laughs> Oh, nagaganon niya minsan Kuya Jop.
Rapper na yun, rapper.
Ah.
Kurni ay! <laughs>
<laughs> Wala pala tayo dala kahit ano, kahit na mga sangkalang, kutsilyo.
Ay, dyan na lang.
Doon ka parinig. <laughs>
Uy!
<laughs> Paano kaya ito, no? Aroy!
Paano kaya to?
Ano yung problema ba yung mga ganyan?
Anong gagawin natin?
Ah!
Ang gagawin? Ay, wag yun doon, Bugs!
Ha?
<laughs> Sige.
Uwi pa kaya tayo?
Oo.
Ah!
Hindi, baka may magpahiram na rin dyan sa ano, daanan.
Abo!
Pulot sa daan.
<laughs> Mabuting puso baga. Oh, malit-liit!
Oh, yun!
Peg!
Ah, si Bilya.
Ito si Emilia.
Sa'yo, Brad!
Kumain.
May pakuha natin, pre.
Oh, Bugs. Ay, ko dyan.
Dito, dito, dito.
Tama yan, pang kinublaw yan.
Na.
Dala kanin mo. <laughs>
Kanin pa pala.
May bigas si Raymond dala.
Ah, may dala. Ayun. Naiya na rin kayo. <laughs>
Si Raymond eh.
Yun! Uy, laki! Ay, pangkilaw yan mon.
Oh, laki.
Jeans. Ay, ano?
Oh.
Recipe natin.
Saka ano?
Oh, ay sa akin daw, sa akin man yan pwede. <laughs>
<laughs>
Ibatsa na timba natin yan ah.
Gawin na sana.
Do inaalat tong isa ah. Iko.
Oo.
Do inaalat ka bagsa.
Ganda pala, wala pa pamataw.
Oh, para ramdam. Yung ito bag, angat mo bag, yung ano.
Uy, sorry pa. Oh, lapad.
Taba ay. Yun.
Lapad.
Pang! <laughs> Laki!
Sorry. Tayo ka daw kay Raymond.
Yun.
Yun.
<laughs>
Sabi siya, huli kay Raymond eh.
Ito na ba? Bagsa ito na nga, Bags.
Baby.
Liit.
Takaw oh. Liliit yan bag.
Maliit nga.
Bags.
Uy!
Yoo!
Oo, yun talaga. Dito yan sa akin.
Jumbo. <laughs> Ako sa akin kita.
Yun sa akin mo.
Pula-pula oh.
Laki-laki. Ay.
Hindi ito pa sing isda, Brad. <laughs> Isa.
Lapad-lapad.
Dapat ay. Sarap niya.
Oo. Okay, oh.
Ano?
Ito mo na, oy, ba't dyan mo nilagay dito?
Dito, dito yan.
Like ko, huga pila Brad. Gapila si Bags.
Pero gusto mo maliit eh. Kunti lang yan. Isa lang yan. 1 kilo yan. Uy! May bayok!
Sa akin, wari ito ah.
Okay.
Oh, laki. Pala, laki.
Apo.
Ay, pang sa akin to, Bags.
Malaki. Aro!
Ah. Ano kalaki? Ano kaliit?
<laughs> Pang sa akin na rito, Bags.
Limon!
Ako nakauli, no?
Oh, anak yan muna. Ay, dalawa lang mo yan. 1 kilo na yan.
<laughs>
Bala ka.
1.5 eh.
Uy!
Ay, ba't yun?
Doon nag-shoot.
Nag-shoot doon, Bags.
<laughs> Hindi.
Wala eh.
Wala eh.
Dos-dos tayo makain na to.
<laughs>
Sanay kayo dyan mo, no? May palisdaan kayo dati, no? Pangawil ka, tilapia.
Oo. Pangwil siya, Bags. Tapos may nabigyan siya yung magulang ng ano niya dati.
Ayo, yan, no?
Sino Emon? Si Honey, hashtag honeymoon daw eh.
Sa... Ano yun eh? Uy!
Uy!
Ganyan kalaki yun eh!
<laughs> Oh, ganyan. Ganyan.
<laughs>
Dalawang timba kada isang sesyon.
Yan man. Sarap yan.
Tama. Keeping to, keeping. <laughs> Ay, sorry, Bon.
Piliin ko man yan, Memon. <laughs> Ingat ko yan. Pwede ba kunin yan dyan, Bags?
Kaya nga, para buhay.
So, ayaw mo talaga ibigay kay Man ah. <laughs> Kaya nga, para buhay ako.
<laughs> Sarap na yan, buhay. Diyan na mo natin ilagay para buhay. No?
Ah. <laughs>
May plastic dyan kayo. <laughs> Yan na, Bag.
Yan, ganito ko.
Ay, wala. Yan, dali.
Oh, wala nang ilalim, Peng.
Yan lang.
Uy! Bayok! Uy! Lapad!
Dagdag, ulam. Peng, sa'yo ito, Peng!
Lapad yan, bro.
Peng! Oh, tama na yun sa'yo. Sorry, Bon.
Lapad.
Baka wala na o ano?
Oh, kaya niya, bili. Magkabili rin ako.
Ay, balik ka rin?
Oh.
Hello, gilid.
Ito yan. Kasama na paluto yan dito, mon.
Sa box na namin ni Bags.
Dawi, dawi, dawi.
Bayok-bayok, Bags, oh. Kapal lang, Bags.
Lakas.
Oh, malaki.
Laki. Lapad.
Kapal.
Kapal. Dito lang muna, Bags. Lahat.
Sige, dyan lang muna. Para buhay. Lapad ay.
Uy, pangkilaw.
Oh, laki oh. Nguso ko lang oh, laki daw.
Taba.
Luglaw ka ngayon.
Ah.
Lulok-lulok.
Uy, lunok Bags.
Kalaki.
Lapad.
Lulok-lulok oh. Uy.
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 Yan ang pang ano.
Pang imo to, pre.
Tingin mo.
Imoto pre.
Ano ang Bags oh?
Ito lang.
Kita na natin ang lalim nila. Bah. Ano man?
Ito lang ah.
Mr. Bugs naman daw. Jumbo daw ang kay Bugs, jumbo.
Palitan, palitan.
Yun, lalim mon. Pwede yan dito sa amin mon, mataba.
Puno kayo.
Tabak na lang. Mon, baka mag ano ko matal.
Talaga hindi pala <laughs> laglag na agad. <laughs> Kapanginig-ginig pa eh. <laughs>
Ayun oh, binadami na.
Uy, ay, dali Bugs. Laki, aroy, laki.
Bong!
Yehey! Ganda ng tama. Alam na namin mo ng lalim mo. <laughs> Dali malalaki.
Pili. Pili ayo.
Pili ah.
Oh, ganda pa ng pagkakawit.
Taba-taba. Gopya. Buhay. Fresh na fresh.
Tapos mga karabas.